Nakikita niyo to guys. Nakikita ko sa YouTube kung paano tanggalin daw to. Paracetamol or Panadol ang gagamitin natin. Try natin. May tatlo akong napanood sa YouTube. Susubukan natin yung tatlo kung mawawala ba talaga to. Kasi problema ko to eh. Nagpa-plancha ako ng uniform ko na puti. Itim-itim. May mga itim-itim. So, bago ko pang bili to guys, two months pa lang sa akin to. Kaya gan-, ganyan na siya oh. Susubukan natin guys kung totoo ba. Sandali guys ah. Ayan guys, yung uniform ko sa Zara. Puti siya. Pag naplan-plansahan ko siya, ayan oh, maitim siya. Na, nagkastin ng itim. Ayan oh. Kaya ang problema ko ngayon, kung paano ko to siya makuha. Nakita ko sa YouTube ngayon, tatlo. Tatlo ang nakita ko. Maglalagay daw ng Colgate at saka, ah, hindi, lemon at saka baking soda. Tapos, uh, paracetamol at saka yung isa vinegar. Ay, apat pa pala at saka yung isa salt. So, subukan natin yung isa, yung paracetamol. May, may Panadol ako dito guys. Yun ang gagamitin, gagamitin natin. So, wait, tingnan natin guys kung totoo ba talaga siya guys. Kasi, kasi yung ano ko, yung uniform ko may itim-itim. So, nakakahiya naman. O, tingnan nyo guys, sa plansahan ko din oh. Ayan siya guys oh. Puro itim. Ayan. So, subukan natin yung way kung paano ba siya makukuha. Sabi daw doon sa isa, subukan natin yung paracetamol. I-ano muna natin to. I-plug natin siya guys. Tapos i-on. Tapos i-heat natin siya ng tatlo. Yung full talaga. So, habang naghintay tayo guys ng, na mainit siya, kuha tayo ng Panadol. May Panadol ako dito sa kusina eh. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Kuha tayo ng isa. Isa muna. Try muna natin isa. Ayan guys. Subukan natin. Ayun, kung totoo pa talaga siya. Pero parang mainit eh. Mag ano tayo ng eh, ano na, gaganyan lang natin. Yan guys, so malinis na siya guys. So, anuhin natin.
Yan. Umasok. Okay na siya ngayon, guys. Aray. <laughs> Ang init. Yan. Medyo meron pa siya kunti, guys. Pero at least okay na siya. Ayan, guys. Successful. Panadol lang ang gamit ko, guys. Yan. Okay na. Okay na siya, guys. Oh my God. Init. So, try natin magplansa ng uniform ko, guys. Try natin, guys. Ah, oh. Yan, hindi na siya, ano. Ay, wala siyang tubig kaya hindi siya medyo mainit, guys. So, okay na siya, guys. Thank you for watching. Ayan. Sayang kasi, guys, eh. Kung bibili na naman. Ayan.